Alam mo, wag mo akong asikasuhin.
Mm.
Asikasuhin mo yung kasal natin.
Uy,
Bakit ba natampo si Arjhon sa'yo?
yung kunting ano lang po ba, nagtatampo na siya, ganun.
Konting
Pinakaselos na ko kasi ako eh.
Uy!
Seryoso. Seryoso si Arjhon.
Welcome to my channel.
Please don't forget
Hey! Ay, hindi ako. Hey, what's up? Welcome to my YouTube channel. Mag-exercise kami ni Ronald. Kaya paki-join kayo. Pero bago kayo uh, manood, uh, huwag niyong kalimutan mag-like, uh, comment, Alright.
comment and subscribe.
Come back, be with me. I just wanna behold you. Time to say goodbye you to your love again. Missing you, I'm missing you. Come to me again. Come on, baby, let it go. Make me fine again.
Ito.
Love is you realize. Make you feel, make you
Uh, Medith, happy first monthsary sa ating samahan.
Kasi ang bilis! <laughs> One month na pala.
Grabe, ang, ang bilis.
Ang bilis. Thank you po. Thank you, Sir Dan.
Ayan. Tanggapin mo. At ito pa, napakadaming, madami tayong uh, surprises, money bouquet.
Thank you. Ang ganda. Ang dami. Wow, thank you.
Grabe.
Thank you, Sir Dan. Ang ganda.
Oh.
Favorite color ko, purple.
Meron din tayong teddy bear.
Ang ganda. Oh my God! <laughs>
Gustuhan mo?
Oh, ang ganda. First time ko lang makareceive ng ganito kalaki.
Ano gusto mo? Ano, ano ipapangalan natin dito?
Dadit.
Daddy.
<laughs> Baby Dadit.
Baby Daddy. May baby. May baby na tayo.
<laughs> Ang laki.
<laughs> Tara, dito tayo. Ito pa, meron po. Oh.
Wow, thank you. Ang dami.
Dami. Ayun o, happy first monthsary. Ay, paikot mo po. Wait lang. Ito po.
Wow.
No back then.
Ito pa, si Ato. Ah.
<laughs> Ay, Kuya Ato.
Hello, Ato. Ito po, oh, ay, ganda ng cake.
Ay, wow! Ang ganda, may...
Napakaganda ng cake. May surprise pa dito.
Da. Ay, oh.
Ayan na, ang ating mansari cake.
Thank you, Sir Dan. Hala, grabe.
Ayan, patulong, Kuya Ato.
Sobrang daming...
<laughs>
Sobrang may effort ka pala, Sir Dan. <laughs>
Ayan, pinaghandaan ko yun, um, ina-, um, tinulungan tayo ng mga ano, supporters.
Opo. Alam, alam mo ba, Sir Dan, first time, first time ko lang yan maranasan.
Ang alin, mag-celebrate ng mansari?
Hindi yung ganyan. Yung, oo, yung may pa, ano, paregalo. Grabe, thank you, Sir Dan.
Ay, grabe! Ay, grabe! Iyak. <laughs> Sabi, di ko in-expect, parang ngayon ko na ulit naranasan na kiligin ah. Siyempre, ah, ano, grabe. Ganito pala ano, ang feeling. <laughs> um, thank you din siyempre sa K-Boys, kila Kalingap Rab, tinulungan tayo na mag-prepare dito.
Thank you po. Thank you, Kuya Rob.
Ito, sila Starax, oh, sila Norman, at si Ato.
Thank you po.
Sayang wala si Yoyo. Ayan, si Yoyo.
<laughs>
Siyempre, meron tayong hinandang mga pagkain at ay, nagluluto na sila Starax.
Pero bago yun, Sir Dan, ako naman ang may gift sa'yo.
Wow! Di ko alam yun ah. Di nga.
<laughs> Hindi na.
Ikaw lang lahat eh.
<laughs> Naka Ian Darcy, pero hindi po ito Ian Darcy.
<laughs>
Wala lang akong pambili <laughs> ng gift bag.
Ay, Sando.
<laughs> Oh, sorry, Sir Dan.
Sando?
Ito lang ang kinaya ng budget ko. Pero galing to sa puso ko, Sir Dan.
Walang problema. Kahit nga wala, kahit nga wala ka nang ibigay, okay na. Kahit ikaw na lang eh.
<laughs> Pero Sir Dan, syempre kailangan mo tong i-fit.
Sapat na. Wait lang.
I love you more.
Grabe.
Diba, Sir Dan? Sobrang bagay sa'yo.
Sobrang fitted, di ba? Parang magpa-flex ka na lang dito eh.
Oo.
<laughs>
<laughs> Pero, welcome, Sir Dan.
Pero thank you, thank you. Na-appreciate ko yung binigay mo sa akin. Thank you, Medit. Payakap din.
Sir, pero, sir, <laughs> pero alam mo ba, Sir Dan, kasi, ano, joke lang, prank lang ito.
<laughs>
Hindi man ito gift ko talaga para sa'yo. Kasi pinaiyak mo yung mga supporters natin nung nakaraan eh.
Dahil saan? Ah, yung alin ba?
<laughs> Yung aalis ka na, iiwan mo daw ako.
Grabe yun.
Kaya ngayon, yun yung ano ko. Parang prank lang.
Ah, prank din.
Pero, <laughs> may gift talaga ako sa'yo.
Hindi, gusto mo lang makita ng hope.
Yan, kasya na ba yan, Sir Dan? Hindi na yan.
Kasyang-kasya na. To, suotin ko din.
Pwede, pwede.
Ba eh, bagay. Sakto. Bagay ba? Parang tayo.
Pogi, Sir Dan.
<laughs>
<laughs> Tapos, eto pa.
Ito pa. Grabe.
Pero ito, dahil parehas tayo mahilig magmotor,
Uy, ang ganda! Uy, couple jacket.
Yung...
<laughs>
Tama, medium.
Grabe, couple jacket. Ang ganda nito.
Yep.
This, ganda, Medit. Nagustuhan ko itong ganda.
Oo, maganda.
Astig, oh. Oh, sakto din, oh.
Pang ano ka dan, pang motor.
Oo, pang motor mo, Sir Dan.
Pang motor na. Um, ato, pwede magpa-picture? Patong-patong. <laughs> Suot na lahat. So, pa-picture tayo kay Ato. Pero ang ganda na ito.
Hubarin ko din muna.
Ang ganda.
Match na yung damit natin.
Ay, natatanggal siya, oh.
Oo.
I, I, I.
Sana all.
Kasi sayang ang ano, ang panahon.
Go, Sir Dan! Dan, mamaya na. Wait lang. Bihis lang po ako.
Sana all.
Sir Dan, may mga ano pa po. <laughs> Hindi pa po tayo nabubuksan.
Oo nga, pakita natin.
Yung cake po, para sa'yo. Para po ito sa'yo.
Oh, sa akin to?
Yes po.
Oh, red ribbon.
Oh, hi! Hi po, ate. Wow. Hi, Angelica. Nice meeting you. Hi, Arjun.
Kayo.
Oo, kaya.
So Arjhon, bakit kayo na napadaan dito, Angelica?
Ah, ang kasi ko Kuya Dan, ang sabi daw ko ni Kuya Tatang, may shoot daw ko kami dito.
Ah, okay.
Pero siyempre, dahil andito na rin kayo, may kasama na lang kami.
Oo ba?
Oo, kuya.
The more the merrier.
Oo, kayo dito.
Oo.
Ay, sige po.
O, sige po.
Dito kayo, Arjhon.
Kain kayo ba ng ano, cake tapos ni Arjhon?
Ay, sige ulo,
Sige po.
Eto,
kaya.
Thank you, thank you po.
Well done, Kuya Dan.
daming cake. <laughs>
Dito si Angelica?
Hello?
Oo.
Hello po.
Ate Medith, nandito ko po.
Hi, Angelica. Nice meeting you.
Nice to meet you po.
Medith.
Mami, hindi ko pero naisip ko yun na.
<laughs> Angelica po.
Arjhon, congrats. Dahil natupad na ang pangarap ko maging leading man. Sikat na kayo ni Angelica, grabe.
Oo.
Thank you, thank you po.
Kaya nga po.
Ang dami niyo na supporters, di ba? May group na rin kayo? Meron na?
Oo, panapit. Oo.
Wow, may fanatics.
Di na ako talaga, di na ako talaga ako sisikat kundi dahil kay Kuya lang.
Wow.
Siya po, siya po yung dahilan ng lahat. Oo.
Siyempre si Kuya Tata din.
Oo, Kuya Tata din siyempre.
Yung mga binibig. At siyempre si Angelica, pasalamat.
Hmm, salamat kasi dumating ka sa buhay ko.
Hindi.
Diba?
Turuan, turuan mo ako ng mga banat mo, Arjhon.
Oo, madali ko lang ko yan.
Paano, paano?
Pero si Atty. Red kasi, gusto niya yung simple lang. Katulad mo, simple ka lang kumbaga. Hindi na ako kailangan kailangan ng mga hugot-hugot. Kindatin na lang ayos na pala.
Ay, wow.
Angelica, kamusta naman si Arjhon? Hindi ba pasaway?
Opo.
Ay, sobra pong pasaway. <laughs>
Nag-aalaga.
Oo, parang ako na po yung ano niya, um, yaya.
Nanay.
<laughs>
Bakit ganun?
Grabe naman.
Bakit ganun?
Hindi po. Kasi, kasi ano, pag sinasabi ko kasing ako na, pilit.
Oo.
Imbis na kaya ko na yung sarili ko, inaasikaso mo pa ako.
Hindi. Pag natataba ka?
Oo. Alam mo, wag mo akong asikasuhin.
Mm.
Asikasuhin mo yung kasal natin.
<laughs>
<laughs> Kaya po, grabe.
Sorry, Arjhon. <laughs>
Masaya naman. Masaya kasama si Arjhon?
Oo.
Sobra pong saya ni Arjhon pagkasama ko yun.
Uh, nakapasaya ka ni Arjhon.
Opo.
Oo, kaya.
Ilan taon ka na, Angelica?
twenty po.
twenty na nag-aaral ka?
Opo.
Sa an anong grade mo na?
Moreno po. Um, dati po kasi napatigil po ako sa pag-aaral kasi kulang po sa financial kaya grade eleven pa lang po ako.
So ngayon nag-start ka na ulit mag-aaral.
Ah.
Dapat anong grade ka na dapat?
College na po.
College ka na dapat pala, no?
Mm.
Si Arjhon, eighteen years old.
<laughs>
Nineteen, nineteen po.
nineteen.
Hindi, para po siyang fifteen years old.
Grade eleven din po.
Para ka daw fifteen years old.
Grabe ka man.
Matampuhin.
Ay!
Para,
Matampuhin.
Ay, matampuhin pala yan.
ikaw, para kang, ito,
Mm.
Bakit natampo si Arjhon sa'yo?
Yung kunting ano lang po ba, nagtatampo na siya, ganun.
Konting pag...
pinakaselos na ko kasi ako eh.
Uy!
Seryoso? Seryoso si Arjhon?
<laughs> Hindi!
Arjhon?
Oo.
Seryoso ka? Bakit sino mga nakakausap niya?
Eh, si Lulu.
Kasi...
<laughs>
Oo.
Dikit na dikit.
Lagot ka, Lolo. Ikaw pala eh.
Dikit na dikit kay Angelica.
Ulit.
Oo.
Parang gayahin niyo po si Arjhon.
Ayoko. <laughs> Hindi ko kaya.
Wow, pala. Wait lang, nahuhuli ako.
Mapapasaya mo nga rin mo. Saya-saya ni Angelica.
Oo. Oo. Pasalamat ka, mahal kita eh. Oo. Kung hindi lang kita mahal, nang babae na ako.
Ano?
Buti na lang, be.
Pinapayagan kita mong babae, okay lang sa akin.
Oo.
Angelica, anong feeling na kinuha ka ni Kalingap Rab na maging Angel Batch two? Kalingap Angel.
Hindi ko pa talaga ina-expect yun na makakasali po ako sa Kalingap Angels. Kaya sobrang nagpapasalamat po ako kay Kuya Rab kasi yung ano niya po sa akin is sobrang ano po, sobrang nakakatuwa po kasi pangarap po yun ng mama ko talaga na makasali po ako sa Kalingap Angels po.
Wow.
Kaya yun po, hindi ko po akalain talaga na makakasama po ako. Kaya thank you po kay Kuya Rab and thank you kay Kuya Tata, kay Arjhon.
Oo. Oo.
Kung wala po sila, hindi po ako makakasali dyan.
Oo.
At kung wala po sila, hindi po ako, <laughs> yung parang wala pong pagbabago.
O, diba?
Kaya sobrang nagpapasalamat ako kay God kasi uh, may mga ginagamit ang Panginoon sa buhay ko. Kaya yun po, maraming maraming salamat po sa Kalingap, kay Kuya Val, kay Ate Edna, at kay Kuya Rab po. Kasi nagbuo po sila ng grupo na nakakatulong po sa mga mahirap po. Kaya sobrang nagpapasalamat po ako sa Kalingap po. Yun po.
Ah! Pero alam mo, Ate Medith, sana magkita-kita kayo ni Angelica at ng ibang Kalingap Angel.
Oo, sana nga. Sana makita ko yung ano, Kalingap Angels Batch two.
Oo nga ako.
Kasi nakita ko na din yung
Arjhon, isusumbong na ba kita? Di ba may crush ka sa batch two?
Sino?
May iba kang crush?
Wala.
<laughs>
Sikreto nga lang eh. Sorry, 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 sorry. O, o selos ka naman.
Okay lang. Uy, wala sa akin yun.
Oo.
<laughs> Hindi ako nagsiselo.
Oo.
Sino ba yung kikilalanin ko?
O, diba? Nara nararamdaman mo na kung paano ako magselos.
Ah!
Hindi na ako magselos.
<laughs> Hindi ako nagsiselos.
Kaya si Lolo, layo ko muna si Lolo. Kaya daw talaga kung di ba pupunta ako ulit dyan, congrats po tas Ate Medith.
Congrats po.
Welcome.
Sana makagal...
Congrats.
Congrats po, Ate Medith and
Congrats din sa inyo.
Oh, sana sana magtagal ang iyong ano, ang inyong pagsasamahan katulad namin ni ano.
Kuya Dan.
Kayo din, diba?
Oo.
Happy monthsary din po sa inyong
Happy Mansari po.
Thank
dalawa.
Congrats po.
you.
Sana tayo din.
Kailan naman sa...
Grabe, nice to meet you po talaga sa inyong ano, chemistry.
Sobrang saya po namin na makilala po kayo.
Nice meeting you.
Oo.
Kami din.
Oo. Pero hindi ko din lubos akalain na magkaalam din mo ang heartthrob ng Kalingap, si Kuya Dan.
Oo, tapos ako pa, ano, sobrang swerte ko naman.
Oo. Hindi, ako ang, ano, ako ang ano yan, komedyante ng Kalingap kaya.
<laughs>
Mm.
So, grabe. O, ano ba yan? Magsushoot na kami, Kuya Dan.
Bye-bye, Arjun.
Good luck!
Thank you, thank you po.
Good luck sa shoot nyo.
Bye po.
Bless po.
Bye! See you around, bebe.
Bye.
<laughs> Sino lang.
Bye-bye.
Bye po.
Hindi na tayo kakain.
Bye, Arjun!
<laughs>
Tara na! Pagkain!
Bye!
<laughs> Dalhan ko na lang kayo sa shoot nyo mamaya.
Apo, thank you po.
Nakat lang. Bye-bye!
Bye!
Grabe, nakakain.
Gusto ko lang pong i-take tong opportunity para magpasalamat. Unang-una po kay la Kuya Val, Ate Edna at Kuya Rab ko. Kasi kung hindi po dahil sa kanila, wala po kaming love team, wala po ako dito. Wala po yung mga opportunity na nagbukas sa akin ngayon. Kaya sobrang grateful po ako. Wala